Hindi pala siya naka-play habang kumakain ako ng pansit siopaw. Anyway guys, ito yung lunch ko dito sa first lunch ko dito sa Tagaytay, ang pansit, ang siopaw meal ni Lola Nena. Sobrang sarap kasi ng toasted siopaw ni Lola Nena. At saka, ang mura niya for 76 pesos, may 2 pieces, ano ka na, siopaw, toasted siopaw at saka isang pansit. <clears throat> Then, let's go. Hanap naman tayo ng coffee shop. <clears throat> 'Di ba? Gusto ko uminom ng ice cold coffee. Kasi since 3:30 pa naman yung ano natin, check-in. 1:53 pa lang. So meron pa tayong, sabihin natin isang oras. <clears throat> Tapos may mga ano dun, no? May mga lalaki. May mga aura dun, no? Ayun, aura. Makikita nyo. Ayun, aura. May mga aura. Okay, let's go. Okay, naglalakad na tayo. Aray ko, dito muna natin. Yan, naglalakad na tayo. Mag-start na tayo maghanap ng coffee. Ito yung masarap sa ano eh. Pag mag-isa ka lang, actually, yung pwede ka maglakad. Kasi pag may kasama ka, especially pag yung kasama mo hindi mahilig maglakad, so walang gagawin kundi sakay, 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 sakay. Eh, at least pag mag-isa ka, diba, pwede ka maglakad, kung gusto mo, pwede ka rin sumakay kung trip mo. So, wala kang iisipin. Kasi ako, sobrang hilig ko talaga maglakad. Parang ito na yung, ano, yung pinaka-exercise ko. La Terraza Restaurant. Actually, magkakatabi lang yung mga restaurant dito. From Cool Sweets. Pwede siyang lakarin eh. Basta hindi ka lang, ano, maarte. May Cliff House Tagaytay. Meron din dito. Conchas. Ah! Dito pala yung Conchas. Chorito by Bag of Beans. Ayan.
So guys, eto may nakita na akong kape. It's kapeng mainit. So try natin yung coffee dito. Need lang natin na ice cold coffee. Ay, ice coffee. Hello po. May ice coffee po kayo? Ano yung best seller niyo po dito?
Yung kape barako po natin, sir, or ice coffee mo?
Oh, yeah. Pero pure coffee to, no?
Yes, sir. Sa coffee.
Oo.
Kape barako.
Ang pagkato po. Ito na lang ice kapeng mocha.
Ice coffee mo, sir. Cup.
So, ice kapeng mocha. Thank you. Ito kuya, ano to?
Sugar syrup po.
Ah, sugar syrup. Ibayaran ko ito. Ano?
Na-receive 200 po.
Okay. Let's so, kuya, paano pumunta ng ano, People's Park?
Doon lang po tayo. Tawid lang po kayo doon. Then sakay kayo ng jeep pa Olivares Terminal. Then sakay kayo ulit po ng jeep pa People's Park.
Ah, jeep, papunta ng People's Park.
May terminal naman po doon po People's Park po yun.
Ah, okay. Jeep lang sa kabila.
Apo, jeep lang po sa kabila. Tawid lang po kayo sa Petron, sa kabila pa din po.
Ah, okay.
Olivares na po yun.
Terminal.
Pagtawid ko doon, tatawid pa ako sa kabila ulit. Ah, sa pag ano yung way.
Opo, maganda po yun.
Ah, okay.
Diretso na po yung terminal. Olivares Terminal.
Ah, okay.
Sakay lang po kayo ng jeep na People's Park.
People's Park nakalagay. People's Park, ah, okay. May entrance ba doon, kuya? Wala.
Meron na po yata ngayon. Parang dati wala eh. Hindi ko na po sure yung mesa.